Pero ito lang, no, konting reality check. Kasi kung ako po yung tatanungin ninyo, clearly meron pong momentum dito para at the very least i-regulate more strictly itong online gambling platforms. Kung ako nga, total ban. And mas bibigyan ko ng pressure yung ating law enforcement agencies para siguruhin na talagang masasawata miski underground activities na talagang susulpot in the case of a total ban. Pero of course, maganda na merong ganitong pagsusulong ng strict regulation of these online gambling platforms. Importante po yan. Ang sa akin lang, napakalaki po ng responsibilidad nating mga mamamayan, mga tao sa media. Kayo po, no? You don't have to rely on media. Kayo po, kahit sino, meron na pong access sa social media. May kanya-kanya social media accounts po tayo. You try to help sustain this advocacy by putting pressure on our public officials, from our policymakers, pressure on our policymakers, politicians, pati na po yung mga celebrities, pati na po yung media, para po sawatahin itong problemang lumalala pagdating po sa e-gambling, pagdating po dito sa online gambling platforms na ito. Kasi sa totoo lang, hindi po lahat ng mga politiko nag-iingay ngayon, eh pagdating ng araw na kinausap na sila ng mga lobby groups, hindi lahat sila maaasahan natin na itutuloy yung kanilang adbokasiya. Iba dyan, pwedeng manahimik, pwedeng mag-abstain na lang, pwedeng palabnawin yung batas o yung panukalang batas o talagang outright patayin yung panukalang batas. Nakita na po natin yan sa iba pang mga controversial na panukalang batas. 'Di ba? So, importante po na masustain natin yung public pressure. Kilalanin natin, no, itong mga nagsusulong ng ganito. Of course, in fairness naman, no, pag tiningnan niyo naman yung track record ng Akbayan and knowing legislators such as Cong Percy Cendaña, eh tutuloy-tuloy naman yan. Yan ang mga tipong legislators na hindi nyo naman mabibili. Oh, totoo yan. <laughs> No? Hindi yan endorsement. It's just a statement of fact. Hindi yan mabibili yung mga katulad nila Percy Cendaña, nila Chel Diokno. Hindi ko lang alam yung iba. <laughs> Oo, tingnan natin. Kaya importante po na bantayan din natin yung galaw ng mga ibang politiko, ibang mga legislators. Importante rin po na marinig natin ano po ba yung posisyon dito ni President Marcos. Kasi sa totoo lang, kahit ganyang meron tayong nakikita momentum, marami ng mga panukalang batas, importante pa rin na madinig natin ano ba yung gusto mangyari ng presidente. Ako, I would want the president to condemn this online gambling platforms in his upcoming SONA. At sabihin niya, kung ayaw niya ng total ban, strict regulation.
Kikilos automatically yung Kongreso. Mabilis pa yan sa alas 4, maniwala kayo. Lalo dyan sa House of Representatives. Ngayon, pag nangyari yon o kung mangyari yon, tutukan natin yung bawat kilos. Basahin natin mabuti, busisiin natin yung hubog, yung itsura, at nilalaman ng panukalang batas every step of the way. Diyan po sa House of Representatives at saka dyan po sa Senado. At kung nagkataon na meron po silang mga versions na hindi po magkasundo, magkakaroon po yan ng Bicameral Conference Committee. At tulad po na isinusulong nitong si Smiling Assassin, dapat open ang BICAM. Dapat talaga open yan. Bantayan din natin yung minutes. Alamin natin, pakinggan natin, basahin natin, at tingnan natin kung sino dyan yung mga legislators na talaga magsusulong dun sa mga dapat lamanin ng panukalang batas patungkol po dito sa regulasyon, if not ban, ng online gambling platforms. Importante po talaga yung public pressure. Di ba nabanggit ko sa inyo kanina, pati po media pressure ninyo. Kung yung mga media organizations, kunwari, ganito nagsasalita, tapos yung pala tumatanggap ng pera mula sa mga ganyang advertisers, oh, delikado po yon, di ba? Magmumukha naman po ipokrito yung mga mensahero, di ba? Especially ang pinag-uusapan po natin dito, yung mga media organizations or media practitioners na merong direct hand doon po sa advertising, di ba? Alam niyo naman siguro yung ganung proseso, no? Minsan ikaw yung kunwari, tawag yata na block timer, no? Tapos ikaw magpapasok nung advertisements doon sa iyong programa na binili mo sa isang istasyon. Eh kung isa sa mga advertisers na dinala mo eh yung mga online gambling platforms, syempre kita mo yon. Ibig sabihin, may say ka kung gusto mo silang papasukin o hindi. So, you can add pressure. You can put pressure on this kind of media practitioners. And of course, puntahan natin yung mga celebrities, no? Ito naman yung sa akin. Of course, may karapatan kayo na endorso yan. Pero sa dami naman ng pera ninyo, hindi ba pwedeng lagyan ng konting social responsibility? Hindi niyo naman madadala sa hukay lahat ng salapi ninyo. Wala ba kayo ibang mga produkto o gawa na pwedeng i-endorso? Hindi pong hindi makakasira sa buhay ng mga Pilipino. Huwag niyo pong gamitin yung palusot na hindi naman masama yung gambling. Ang masama kung abusuhin. Katarantaduhan po yung sinasabing ganong argumento. Alam niyo kung bakit? Parang yung ano, yung sinasabi ng mga nag-advertise ng online gambling, sasabihin na, game responsibly. Game moderately. Oh, huwag niyong aabusuhin ito, no? Laro lang ito. Yun yung mensahe, kuno. Pero pag tiningnan niyo yung kabuuang mensahe, binobombard ka ng hindi magsugal ka, hindi magsugal ka, hindi magsugal ka. Kaya mo yan, accessible yan, madali, hindi ka naman matatalo dyan, di ba? Parang sinusuhulan ka ng demonyo, eh, no? Binubulungan ka ng demonyo. Tapos bigla may magsasabi sa'yo na nagpapakatino na, oh, game responsibly, ah. Eh, pero kinontrol mo na yung utak niya, eh. Binombard mo na ng mga impormasyon para magsugal, eh. Tapos sasabihin mo, oh, game responsibly, no?
Kumbaga, ginawa mo na yung mga iba't ibang mga pagkakataon, iba't ibang mga paraan para ma-addict sa sugal yan, tapos bubulangan mo, game responsibly. Parang imagine mo, drug pusher, no? <laughs> Binigyan niya ng droga yung ano, yung user, tapos no, na-addict na, oh, dapat ano, tingi-tingi lang. Hindi ka dapat na-addict dito eh. Ganun. Kailangan talaga ng ano, no? Kailangan mag-reevaluate ng kanilang sense of morality. Itong higanting celebrities natin, yung mga influencers na talaga nagsusulong ng ganitong kalakaran. Sa totoo lang po. And I won't even say pasensya, no? Kasi naisip ko kanina, pasensya na po, no? Hindi, ba't ako mag-a-apologize, no? Tama yung sinasabi ko eh. At ginagamit ko itong plataforma ng Facts First. No? In fairness to you, sa inyo po mga taga-panood natin, no? Lumalawak po yung reach ng ating podcast. And I'd like to take this opportunity and use this platform to spread this kind of message. And of course, napakaliit lang po nitong ating plataforma kumpara po doon sa impluwensya at plataforma or platform nitong mga celebrities na nag-e-endorse ng sugal. Kaya kakailanganin po natin yung tulong ng bawat isa. Malay nyo, tabla ng hiya. Ibang mga celebrities. Hindi, alam nyo kasi hindi pwedeng ano, no? Hindi pwedeng ipokrito tayo. Hindi pwedeng meron tayong Dr. Jekyll tsaka Mr. Hyde na persona. Hindi pwedeng sa isang bagay, tama tayo, isusulong natin yung tama, yung moral. Tapos pagdating sa iba, ay hindi, okay lang. Ano ako dyan, agnostic ako dyan. Tanggap lang ako ng pera. Kumbaga, walang masama. Hindi man ako yung nagsasabi ng ano eh. Hindi man ako nagpapasugal mismo, nag-i-endorso lang ako. Ayun. Sabi ni Edwina, nakakasuka talaga mga celebrities na ganyan. Sinabi nyo. Malay nyo, makarating itong ating sinasabi sa kanila. Malay nyo, tablan pa ng hiya. 'Di ba? Kumbaga, kahit gaano kakapal yung muka, baka minsan kahit papano tatabla na rin ng hiya, no? Ipanalangin natin. Maganda nga rin po, nagsasalita na rin po yung ating mga ano, yung ating mga obispo, yung mga taong simbahan. Kasi ano po ito, no? Pinag-uusapan po natin dito, sakit ng lipunan, social ill na tinatawag.
Hindi po ito simpleng sugal, di ba? Sabihin natin na, ano ba naman mawala sa'yo kung tumaya ka ng piso, 2 piso, 10 piso, 20 pesos. Sa perspective ng tumataya, tsaka ng ibang tumitingin ng ganyan, wala yan, maliit lang siguro yan. Pero pag pinagsama-sama niya yan, napakalaking negosyo niya at napakaraming kumikita. Kaya sinasabi ng iba, anong masama doon? Di ba? Nagge-generate naman yan employment, tumutulong para mas sumigla yung ating ekonomiya. Kalokohan po yun, pero at what cost? Nasisira po yung mentality, moralidad, pamilya, pakikipagkaibigan, pati trabaho ng marami sa ating mga Pilipino dahil nalululong po sa sugal. Alam nyo, yung tipong imbis na tumutok doon sa paghahanap buhay, imbis na tumutok doon sa mga bagay na pwedeng mas makapagpalago sa kanilang kinikita, eh talagang iaalay na lang nila yung kanilang kinabukasan doon po sa tinatawag na game of chance. Malay mo. Malay mo naman, tumama ako. Malay mo naman. Before you know it, wala ka na palang malay, hindi mo namalayan, naubos na pala yung kinita mo para sa isang araw sa pagsusugal. Pag uwi mo ng bahay, ang init ng ulo mo. Inaaway mo yung asawa mo, inaaway mo yung mga anak mo na kailangan ng pambaon kinabukasan, wala kayong pambili ng bigas dahil nilustay mo yung pera, nasira yung relasyon ninyo. Nagulpi mo yung asawa mo, nagulpi mo yung mga anak mo, nangutang ka, hindi nakabayad. Diba, alam nyo, nanganganak yung problema eh. Oh. Whereas, yung mga nagkocontrol ng ganyang negosyo, pumapasok yung pera sa kanila. At what cost? Yun, yung binanggit ko. Tsaka alam nyo, sa totoo lang, sana ma-realize na natin yung mga kababayan, no? Mahirap pag pera yung nagpapaikot sa buhay ng isang tao. Lalo habang lumalaki yung kita, mas lumalago yung pera ng isang tao, ng isang pamilya. Di ba nandun po lagi yung tukso? Di ba napapansin niyo yung iba, di ba? Bakit may ilang mga padre de pamilya na nasisira yung kanilang pagkatao, nasisira yung kanilang pamilya pag nakakatanggap sila ng sangkatutak na pera? Bakit kanyo? Eh, nagkakaroon sila ng ano, nakakatanggap sila ng tukso, di ba? Nakakaranas sila ng tukso. Dami kong pera eh, no? Sawa na ako sa shopping eh. Bakit kaya hindi ako magkasino? O, nagkasino. Tapos, uy, okay pala to, no? Bakit hindi ko pa ginawa to ng matagal na? Ah, kasi ngayon lang pala ako nagkaroon ng ganito kalaking pera. Pagdating sa casino, ako, ang dami niya ng taya. Dami niya nakilala. May mga sindikato na siyang nakilala. Before he knew it, naisanla na pala yung bahay, no? Naipusta na yung kotse, etc., etc.
Gumuho lahat. Napunta na rin sa addiction. Tapos, kung sino-sino na rin yung pinatulan, di ba? Kumuha na ng sangkatutak na kabit kasi dami niyang pera eh. So nakikita nyo, nasisira yung kanyang ano eh, yung kanyang compass. All because of money, all because of greed, all because of all these temptations. Yan po yung nakakatakot. Kaya importante nagsasalita po dito yung ating mga obispo dahil kailangan po ng gabay ng ating mga kababayan. Pero syempre, mga obispo, hindi naman sila yung policy makers. They're what we call moral shepherds. Tayo pa rin po bilang mga Pilipino, bilang mga mamamayan, dapat tayo po yung kumikilos at nagbibigay ng pressure. Yung mga nasa media, meron po tayong importanteng responsibilidad para dito. And of course, yung mga tao sa gobyerno, yung ating mga leader, yung ating mga mambabatas, yung presidente mismo, ang laki po ng responsibilidad ninyo. Kaya wag na po kayo magpatumpik-tumpik. Especially Mr. President. Make this a priority piece of legislation. Isama niyo po ito sa SONA ninyo. I-ban, or kung hindi man, strictly i-regulate itong e-gambling platforms.